Morning, good morning mga langga. <laughs>
Hello? Kami na sab nagkuyog.
Nag nag-abot ra jud din tawon sa kadaghang mga aberya. Late na to.
Oo. Dili ba oy?
Ay, dili pa tayo.
Layo.
Or excited lang.
Layo. On time, on time. Asa man ta dili mo pati.
On time, on time. <laughs>
Gikan na gud mi sa ibabaw, ninaog na pud mi.
Ay mo ba?
Ah.
Gikan din dito ah.
Ay, diyan sa man sa.
Ay, abot na jud. Mga langga, update na namin diri sa boarding gate to Caticlan. So, Sir Hans, see you in a bit, Sir Hans. <laughs>
Kuan ang abot sir. Hi, twelve fifty-five.
Ah, tora na si Jimmy Boy. Na-board na ni si Jimmy Boy dire. <laughs> Gabi pa naman ako dali-dali niya. Niya pagkamon pagkamot diri wala mo dugay pa daw kayo.
eleven twenty, one and a half sub siya.
<laughs> Ganyan talaga ang buhay, Jimmy Boy.
One, one and a half.
Kailangan ka talagang ganyanin ko. Kasi pag maglangay-langay, dili jud tahon ka paabuton sa eroplano, for sure. May nang ikaw ang magpaabot diha kaysa ang eroplano magpaabot nimo, di ba? Paabot lang ka diha. <laughs> Okay. Picture, see you in a bit. J H J on the go to Caticlan, Boracay. <laughs> Wow, grabe. Wa na gyud ni si Jimmy Boy, gihimo na gyud balay ni airport.
Cebu Pacific Flight five J five seven three four bound for Caticlan is now inviting guests under boarding group number two.
<laughs> Nagbukot na. Halak ka.
You may now board the aircraft through gate number four. If you're not part of group number two, please remain seated.
Na. Agoy. Jimmy Boy, boarding na ta. Dali na. Tulog naman ni siya, uy. <laughs> Guys, update lang ko sa mga tanga diri <laughs> sa inyo. Kami na lang man day ang gipaabot. Ang isa dito, dito. Tagpo pa may pinaabot dito. <laughs> Ano, katanga ni isa.
Dahan-dahan ang anumang bagay na maaaring mahulog, katulad ng flask, tumblers at electronic devices bago ilagay sa ulo ng kompartamento. Maraming salamat po.
Hala ka. Naroro man di atong mga kaubanan bayot. Ano? Tanga ni isa, uy. Story time, mga langga.
Tawanan kayo guys. Sige katawa, mingo kayo kaganiha kaya abi na mo og <laughs> kami ra man siguro customer aning kuan Cebu Pacific dito na di sa Pikas Gate.
<laughs>
<laughs> Outfit pag mabiyaan.
Nagtulog-tulog pa gani ning isa dito. Managtulog-tulog pa ka dito. <laughs> Tingala ka gitawag na imong pangalan.
First mo din sig balik-balik tawagan itong pangalan ba.
Pwede man din, pwede man mo balhin dito pag anas taas.
Ah. <laughs>
Kabuing aware dili ta tawagan tong pangalan.
Guys, sabi kin nagtuo po din kami dito nga.
<laughs> Mura mura pa tag wala.
Uh, murag kita ra man siguro pasahero dito sa
Tingala gyud ko ba wala pa may eroplano ka magtindog ko wala may eroplano.
Oo, gani. <laughs> Nakatulog pa gani gani.
Kabuing
Katulog nga ko.
Tingala ko murag katulo naman.
hapit pa mabiyaan.
Tingala ko sige pag tawag atong pangalan niya siya murag wala man lagi kuan. Isa sapit pa mabiyaan. Dara day mo mga classmate oh. Daghan na day kayo. Kami ra day gipaabot. <laughs>
Resulta sige katawa.
Bas.
Ay.
Uy, kami ka mabadlungon. Pero na na, magawas na mi.
Yes, well, welcome.
See you in a bit, Bora.
See you na bit Boracay.
Uy, pangit uy, trapuhi po sa luyo uy. Ayo pangit kani kani. Yes, mga langga. So, here we go. Nandito na po kami ngayon sa Caticlan Airport. Pasakay na kami ng aming bus. Arrivals at Boracay Airport. Okay, so naa na mi diri sa Boracay Airport mga langga. Deals. Pero wala akong bana. Sa akong bana? Diri daw taon.
Arrivals ba ya daw siya?
Uy, wala ton sa na to si Jimmy Boy. Nasaan na ang aking mahal? Hindi ko na siya mahanap. Waiting for my love. Where is he?
Ayan! I saw him! <laughs> Dara, dara. <laughs> Hi! How was your flights?
Ah, dad na isa.
<laughs> Unsa kong dadon?
Ito.
Bugat lagi. So guys, naa na mi diri sa Boracay Airport. Tadaan! Jimmy boy! Hi, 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 hi. Ah, sila dito, oh. Na sila dito. Nakita ko na ang aking minamahal. Laging nag-iihi. There! Also them!
Hey guys, welcome to Boracay. Now we are here now in Boracay.
<laughs> So, diretso na mi sa tricycle port area.
Shall we go? Nagdap lang ko, wala na kay ko nagapag.
So, una is namo sa tricycle counter, pay here seventy-five pesos each. So, upat mi three hundred. Unya kani si Jay, wala siya kuan, kwarta, luoy.
Ang galing mag-compute. Kwarta.
Ako pa'y nagkuan.
Char.
Hmm? Luoy kay negosyante. Ew. Unya, kwenta siya seventy-five, ya wala siya naghatag. <laughs>
Ni ma'am. Upat, ah, apat. Upat.
Nice. After nyo dito sa ano, punta kayo dito sa Boracay Mabuhay Host Association, <laughs> sa hotel transfer, service offered, hotel booking, patak ang five hundred kada tao. <laughs> Yaga, one way lang, five hundred na ha?
One way, five hundred guys.
<laughs>
Lupig pay na, lupig pay, gi-hold up na mo ani, gi-hold up ni guys, agoy,
Unsa ni lugi mi ano or lugi mi sila ani?
Murag lugi ta gyud, lugi.
<laughs> Kinsa lugi sila ani or lugi ta ani? Ang five hundred per person.
Lugi gyud ta.
Tanan na, kuan na daw na siya, hotel transfer, hotel booking, reservation.
Lugi sila. Dala na Sir Barry Sophie.
<laughs> So dapat ubay-ubay jud ang budget.
Sir Juan.
Hindi mag-alang-alang.
Okay, nag-hold up na lang po mi no.
<laughs> Ayan na, ayan na ang kanilang ulam. Wow, kalamian. Ang isa dito, hapit na mahuman, nga nag-una-una na mag-order. Ew, kalami. Hi, my love. Ayan na, serve ng aking mahal for our lunch. Ew, kalami. Napa dito?
At this point in time, mga langga, human na mig lunch na nami diri sa Caticlan Jetty Port Terminal kung saan katong among gi-avail nga five hundred pesos na na diri included na ang environmental fee, terminal fee, and boat transfer going to hotel. So kung naa na pud mi diri mga tu- naa na pud mi diri tour guide nga mag-tour sa mo kung asa jud ang moang hotel. Actually gangga, pwede man mo mag-D I Y. So kung mag-D I Y mo katong inyong five hundred, mas makaless pa mo kay kung mag-D I Y man gud mo. Ah, although ang inyuha lang difference diri is ang di na mo magpila-pila kay kung mag-D I Y man gud mo, magbayad pa mo og terminal fee, magbayad pa mo og environmental fee, magbayad pa mo og boat trans boat fare. So sa terminal fee, I guess ang bayad niyo is one hundred sixty or one hundred fifty. Ang boat fare is one hundred sixty, tapos napay term, ah, environmental fee. So ang among gi-avail kato na lang jud five hundred pesos, in which kanang naa mi tour guide since wala pa man jud mi kahibalo kung asa ang amoang hotel dapit, so mao na lang to among gi-avail. Pero kung dili mo mag gusto jud mo mag D I Y, mas makasave mo. I guess ang inyuhang magasto lang is around three hundred ten to three hundred fifty kay magplite pa man pud mo padulong didto og kuan pa tricycle. Pero kani siya all in na ni siya tanan ang five hundred. So dili na pud mo magpila-pila kay kung mag D I Y man gud mo, magpila pa mo. So kani dire-, dire-diretso na jud mo padulong na jud sa inyuhang hotel. Unya naa na pud mga tour guide ninyo nga mag-assist sa inyo going to your hotel. Nindot ilang sakyanan diri guys, okay, ano, electric.
Ako hala. Ako hala.
Ayot bisan pa mang nagtinanga ka, naabot ang gihapon tag Boracay gyud.
Sa katanga na to ba kay hapit ng biya sa plano nawala pa dito akong jacket kato po.
<laughs>
Kato niya to ko og Cebu. Bago pa po na akong palit ng jacket nawala sab to.
Uy, Ginoo, youths, it's certified na gyud ka, youths,
San?
Yung green na jacket, ako ba bumili nun para sa'yo?
T A N G A.
Hindi. Hindi ba? Tingnan ko sa mall. Jacket.
Youths, T A N G A jud ka, youths. Dawatan ang kamatuoran diha.
Dawa, dawata ng kamatuoran.
May gani kay na kay kauban nga dili pud tangaon.
Sunod gani.
Oh, tagaon ka, oh.
Sunod gani no kay
<laughs> At least na kay kauban nga dili tangaon mo na kapasalamat nimo.
Sige ko pangutana kaniya, di di ko pa nang balimod ba. Di pa siguro ko magkita ng Wala pakialam.
<laughs> Pumay wala jud mi wala jud mi nanguan nimo no. Ay pasagdi ra ko na sir para matambalan na yung katangaon. <laughs> Welcome to Station three, where our hotel is being named. Naman mga kuan dito. Okay naman diri naman tay mga ano diri oy, mapalitan ng mga sari-sari.
Oy, meron pala tayo free breakfast, di ba happy tayo?
Wow. Onay island tour diri o nga kuan. Adto kag asa dira island tour sa Boracay. Maximum of four persons, five hundred per hour. Yuts! Yuts, nara man sila diri. Ay, naman ta diha. Wala na Boracay na jud. Ay, nana ka sa Boracay. Mahal, Boracay na ka. Oh. Yuts, ano ka sa Boracay? <laughs> Hello.
Sa mo ang hotel guys, ikamakay pa init kayo guys. Pero laban lang ka sa ikulo kayo ka laban lang ta.
<laughs>
Ana man jud siya.
Yes, indeed, mga langga, nandito na din kami sa aming hotel, Roy's Rendezvous.
Tapos po, Crystal Kaya.
Check in na.
Crystal Kaya.
Wow. Asa tayo?
Dito po.
Sa sa Heaven's Garden.
Baba kay ilang background ay sabi ko yung background.
So, diri mi magstay. <laughs> Ay, you know ko. Dali na. Ay, nindot dali kay closed door.
Close the door slowly.
<laughs> Ay, closed door slowly man. <laughs> Ay.
Close the window.
Ayan, this is our room. Saan tayo? Diyan kayo?
O, diyan kami.
Da lang mo. Kay do not disturb, oh.
Ay, pwede ta usara bro?
Ha?
Hey, love.
Sir, may breakfast po kayo bukas.
Yes, guys. Ay.
Free ba ano? Breakfast?
Hindi, may bayad. Ay, anong gusto niyo ano?
Eh,
<laughs>
Longganisa, tama bangus.
eh, walang mahal.
Okay. Ano tayo ha? Room tour tayo.
Do, do not disturb.
Okay. And then, ikaw na bahala, sir.
Ay, anong gusto niyo breakfast? Uy! Ito mga
Ah, welcome guys, mao ni ang ako ang kwarto. Um, mao ni siya na ami aircon, na T V.
Ah. Ah.
Tapos kapoy na jud.
Ala, nice diri ba yun? Pwede ra manggutag ko on yun.
Ay gamay ra pud siya pag single siyang isa. Dapat pwede rin apat.
Bangus ang gusto mo, ano? Alam ko, bangus ang gusto mo, no?
Okay lang. Tutong mo sig.
Ay, atik-atik po juga na.
Dali guys, like come in, come in, come in guys.
Pag magtagbaw, pag ma-stain na na diha, diri na pod mo.
Oh.
Oh. Lah.
Ay, T V di ay.
Uy, kapila mi maga sulod og in ba ang T V jud daot. Ambot lang ka ni og moandar ba ni.
Ay sige daw, binuang na gyud ni og para.
<laughs> Look alas.
Uy, pero mag nightlife sa taha.
O nightlife ta uy, dili ta magkuan ta uy.
Mag-nightlife na sa unya.
Masi karon dili na ta tara maglakaw na ta.
Mulakaw ta, gani lakaw.
Gusto nyo, anong oras ngayon?
Ay ta,
Tara na.
Alas tres, mag-nightlife na ta.
mulakaw ta.
Tara na, nightlife na taron.
Oh, oh, alas tres ng hapon.
O ayaw na pagkuan-kuan diha.
Night, nightlife na.
Ah, kuan sa koy quickie sa mi uy, Samsung. Uy, pag quickie quickie sa Mag-quickie sa mi uy.
Magdali, mag-quickie but me.
<laughs> Uy, mag-quickie sa ta one hour, one hour, one hour, one hour, one hour. Oh, quickie sa mi.
Mga alas kwatro para medyo lamig-lamig.
Oh. La, asa na akong ka-quickie? Nawa na diri. Nice silang C R, guys. Oh. Mm. Slide, slide. Nice.